Swim! Hello mga kabisdak! It's Monday, March three. Uh, nag-snow dito mga kabisdak. Oh, ano, usually pag March, nag-snow pa talaga yan. And holiday po dito, di ba nung March one, ang national holiday. So, natunong man siya sa weekend, ginawa nilang holiday yung Monday. So, bukas, March four, pasukan na naman guys. Opening na ng school year twenty twenty-five, first day of school natin bukas. At ni Little Insoy, magi-grade one na si Little Insoy mga kabisdak. So today wala po kaming gagawin, nasa bahay lang kami. Pe. Hindi yung pwede buma-, hindi tayo pwedeng bumiyahe at magsuroy-suroy kasi nga makapal yung snow. Yan, makapal, medyo makapal siya mga kabisdak. Tingnan nyo ha, makapal siya. Promise. Natulog pa siguro yung snowblower <laughs> mga kabisdak. Kaya yung kapitbahay na lang namin ang nagboluntaryo. Yung kapitbayan po si Yul Apa yung kaharap namin, sa harapan ng aming bahay. Wala pa talaga yung snowblower. So yun lang po, uwi na tayo sa bahay kasi medyo ano na, malamig na at nagugutom na ako. Nagluluto ako ng almusal. So panoorin niyo po ang ating ah, mga kaganapan bukas sa first day of school. I- I-insert ko lang ito na video, no, short video lang. Ipakita ko lang sa inyo na kahit March, ito yata yung last snow this year, this winter. See you snow sa next winter. Ito yung list na kailangan dalhin ni Little Insoy. Nakalista po dito lahat ng mga gamit na kailangan dalhin ng isang grade one student dito sa Korea, guys. So, sa loob ng kanyang bag, pinasok ko na yung pwede mapasok sa loob ng bag. Pencil case, meron po dito.
Uh, papel, tatlong piece, tatlong pirasong pap, tatlong pirasong lapis na tinalhan na, color, color red na parang crayon, crayon pen, scissors, may scissors, name pen, eraser, glue stick, at ruler. Yan po ang required din na meron silang pencil case na hindi yung metal guys kasi maingay yan. Tapos, toothpaste, toothbrush, at ano, cup. Uh, colored pencil, at isang set ng para ano to guys, marker, parang ano matawag nito? Sign pen, colored sign pens. Dapat may pangalan nila, naka-stick na pangalan every colored pencil. Every pencil may in-stick ako na pangalan para ma ano, malaman nila na kay Jongo yun, kay Little Ensoy ito, yung kanyang mga notebook. May notebook, ano, may apat na klase ito ng notebook. Parang may attendance. Ito is parang notebook. Ito attendance. Para sa sign, para ano, lagdaan ng kanyang teacher kung anong ginawa ni Little Ensoy today. Ito naman is coloring book. Tapos, folder. Clear na folder. Yan. Kailangan din nila magdala ng, kailangan din nila magdala ng tissue. Isang rolyong tissue. Wet wipes. Ito, broom. Cute na broom o dustpan. Tapos, lahat ng gamit niya, kailangan may pangalan na nakastick. Yan po ang pangalan ni Little Ensoy. Tapos, file holder. File holder, L-shape na file holder. And lahat may pangalan yan mga kabisdak. Nasaan ba ang pangalan ni Little Ensoy? Dito. Pangalan ni Little Ensoy, basket, lalagyan ng tissue at ng broom. Lahat ng mga gamit niya dyan ilalagay. Yan po, kailangan nila dalhin on the first day of school. <laughs> Yan siya guys. <laughs> Gigisingin na natin ating estudyante. <laughs>
Bagong estudyante kasi si Little Insoy sa Bangsan Elementary School mga kabisdak kasi doon man siya nag-kindergarten sa Wondang Elementary School, no. So bago po siya na estudyante at kung transferee din is kailangan po mag-attend sa opening program, parents at yung estudyante. Pero yung mga grade two, yung mga old students na grade two to grade six ay pwede nang hindi mag-attend yung mga parents sa opening program at sasakay na sila sa school bus on the first day of school. Pero si Little Insoy sasabay na siya sa amin kasi mag-a-attend man kami, kami mga parents sa opening program.
eight
twenty-five ng umaga, darating sila dito sa aming bahay para i-pick up po si Little Insoy. Pero ang ating Little Insoy, oh, ah, <laughs> hindi ko muna siya ginising dahil nine thirty pa kami pupunta sa school. Magsisimula kasi ang program ng nine forty.
So ayan, hinayaan ko muna siyang matulog. Ang himbing-himbing ng tulog mga kabisdak. Ang Bangsan Elementary School ay nandito sa aming barangay. Kada barangay may elementary school po dito, no? Pero si Little Insoy nag kindergarten po siya sa ibang barangay doon sa Wondang Elementary School. So ano siya, baguhan po siya dito sa Bangsan Elementary School at medyo excited na medyo worried ako kasi nga baguhan siya sa school, bago lahat sa kanya, yung mga estudyante, bago mga classmates, yung teachers, bago yung, uh, yung lugar, yung paaralan bago. So naga-worried ako baka ano siya, baka mag-iyak, baka mag-tantrums, or baka ayaw niyang pumasok, baka umuwi na. Pero hindi guys, kaya na-happy po ako today, na-happy kami ni Daddy Insoy kasi excited po siya. Ayan, at mukhang happy-happy po siya sa bagong school. <laughs> Ay, salamat.
와, 정말 이거 봐라.
Pumunta po kami sa school ng ten minutes earlier before the program para may time kaming mag-tour. Ito tinuro namin kay Little Insoy kung saan yung kanyang classroom, kung nasaan ang C R, at lahat-lahat na para ma-familiarize din siya kasi nga baguhan man siya dito mga kabisdak. Pagkadating namin sa second floor dito sa kanilang computer room, dito po gina-, ginanap ang kanilang program. Ano naman siya mga kabisdak, mga less than fifteen minutes lang po ito na program. Ini-introduce lang sa lahat ng mga estudyante. Yan po. Yan sila lahat ang estudyante from grade one to grade six. O di ba? Ang konti-konti lang talaga mga kabisdak. Tapos ang nasa gilid, yung nakaupo sa gilid, mga teachers po yan. Yung tatlo na grade one na bagong estudyante, kasama na doon si Little Insoy, nandoon po siya sa pinakaharapan. Binibigyan po sila ng flowers at ano, flowers and school supplies at may pera din. Papakita ko sa, sa inyo mamaya. O tingnan niyo si Little Insoy. Ang excited niya, ang saya-saya niya mga kabisdak na makakita ng mga bagong mga kalaro, bagong mga bata, bagong mga teachers.
So,
Nawala po ang aming pag-aalala ni Daddy Insoy kasi akala namin mag-iyak-iyak siya kasi nga bago man lahat ang nandito sa kanyang paligid. Pero taliwala mga kabisdak sa aming inisip, kaya na-happy po kami. So at the end of the program ay kumanta po sila ng kanilang anthem, anthem ng kanilang school dito sa Bangsan Elementary School. And after that, pictorials na.
ang
Saya-saya ng bata. <laughs> Walang mapaglagyan ng kanyang saya, guys.
So ayan, pictorials lang tayo. I-share ko lang sa inyo itong mga snaps namin. O ayan, and after that, sa pictorials ay, ay pumunta po kami sa isang church dito din sa aming barangay, mga kabisdak. O ayan, isang church po yan dahil may nag-offer dito ng free, free na ano guys, child care. Yung parang siyang bang, ano, parang siyang hagwon na may teacher dito na nag-aalaga ng mga bata after sa school. Tuwing spring at summer kasi mga kabisdak, yung mga parents, lahat man ng mga parents dito ay farmers, until eight o'clock nagtatrabaho pa po kami sa aming mga farm. Kaya yung mga bata, four o'clock natatapos po sila sa school. And then hinahatid sila ng school bus dito sa church kung gusto ng mga parents na may mag-alaga sa kanilang mga anak dito sa church. Dito na rin sila pinapakain ng hapunan at dito sila naglalaro, naggumagawa ng kanilang mga homework at until seven o'clock lang. And then seven o'clock, you know, umuwi, hinahatid sila ng school bus. May sariling school bus din itong church na ito at hinahatid yung mga bata doon sa mga kanya-kanya nilang tahanan. O yan. Ito po, nakakita na po ako ng Bible na Korean, in Korean language mga kabisdak. So yun, iulitin ko po, free lang ito mga kabisdak. Kailangan mo lang mag-apply. O today, nag-apply kami, may mga sinainan lang kami, nag-usap kami doon sa teacher kung ano yung mga kailangan. At ayun, medyo mahaba-haba ang aming pag-uusap. Nakauwi kami around ano na guys, eleven. And then, dumiretso na ako sa, uh, hinatid ko lang si Daddy Insoy sa aming bahay at dumiretso na po ako sa bayan dahil today, Martes, may pasok ako sa Yongha Elementary School. But before ako pumasok sa paaralan is kailangan ko pang pumunta sa hospital para magkuha ng aking ano, medical check-up. Ito kasi ang required mga kabisdak kapag papasok ka sa public school. Every year, kailangan mong magpa-medical check-up. Tapos magpapasa ka ng medical health certificate. Yan, number five po tayo kasimsiman. Kasimsiman. <laughs> Number five tayo sa doctor number one. O ayan, kailangan ng kunan ka ng dugo, blood test, ihi, at timbang, kunan ka din ng height, and then kunan, <laughs> check yung height mo, tapos magpa-x-ray ka. So ayan, medyo tumataba na po ako mga kabisdak. Dati is fifty lang man ako, ngayon fifty-seven na po tayo. Tapos yung height natin, one hundred sixty-two. O ayan, ay yung ating, ano, yung B P natin. So ayan mga kabisdak, babalik pa po ako dito after two days siguro. Then, makukuha ko na yung aking health certificate. And then, pinaka-last, after sa x-ray, ang pinaka-last na step is yung sa doktor. Chine-check ni doc yung resulta ng ating x-ray at may mga tanong pa siya tungkol sa ating kalusugan. And that's all. After sa hospital, dumiretso po ako sa convenience store para mag-lunch. O, ang klase kasi natin sa Yongha Elementary School nagsisimula ng one fifty. So, hindi na po ako nakakaabot. Hindi ko na po maaabutan ang kanilang lunch sa school. So, nag-lunch po ako sa labas, either sa convenience store or sa restaurant. Pero binibigyan po tayo ng daily allowance ng eskwelahan. fifteen thousand won po ang kanilang allowance para sa food and travel.
Don't worry mga kabisdak, hinay-hinay lang po akong kumakain dyan. Pina-fast forward ko po kasi ang video para madali tayong matapos. Uh, shout out po sa ating mga kabisdak viewers na laging nanonood ng ating mga vlogs. Hello kay Ma'am Colleen Guarin from Hong Kong. Thank you so much for always watching. Ma'am Celia Neri from Biñan, Laguna. Ma'am Marjorie Ledesma from Bacolod City. Ma'am Christy Pani Giliado. Thank you ma'am sa laging panonood. Shout out kay Ma'am Christina Lacuarin from Lopez, Quezon. Ma'am Rosalinda Lagare of Oriental Mindoro, Calapan City. Happy birthday sa auntie ni Ma'am Lily Convecto sa March seven kahapon. Oh, belated happy birthday. Uh, auntie ni Ma'am Lily, no? Happy birthday Ma'am Sangre one one nine eight on March eleven. Advance happy birthday Ma'am Sangre diha sa Cyprus. Ingat diha always. And uh, belated happy birthday kahapon March seven kay Ma'am Percy Gatela from Canada, na pamangkin ni Ma'am Perfidia de Guzman from Binangonan, Rizal at Pasig City of Manggahan.
Hello
Kay Miss K Z na silent viewer dati pero ngayon hindi na, nag-comment na sa ating mga vlogs. Thank you so much sa mga laging nag-comment ng ating mga videos. Malaking tulong po yan sa ating distribution. Mag-comment kayo mga kabisdak ha. Salamat. And shout out Sir Jojo Bensi and his wife Missus Bensi. Congratulations on your forty-first wedding anniversary from Santa Fe, Manila.
Pambihira po ang ating first day of school experience dito sa Yongha Elementary School mga kabisdak. Dahil uh, dito sa kanilang English classroom, may tatlong English teachers po ang gumagamit ng classroom na ito, including ako. So yung isa taga California, yung isa taga Spain at ako taga Pilipinas. Parehas kaming lahat mga English teachers. Iba-iba lang yung aming mga schedules. Tapos ako man yung una, nung dumating pumasok po ako sa classroom, nawala man yung sticky note na may nakasulat doon sa password ng computer. So hindi ko maalala mga kabisdak yung password. So tinawag ko yung teachers, hindi din nila alam ang password. So wala na talaga, tinawagan ko yung ibang English teachers, hindi rin nila maalala yung password. So ang nangyari, naglanla na lang, hindi ko magamit ang computer. So nagchika-chika na lang kami ng aking mga estudyante. Yung isang klase ko is hindi ko na lang pina- pinapasok kasi wala kaming magagawa kapag wala yung computer. Pinalaro ko na lang sila doon sa library, nagbabasa na lang sila ng aklat.
Habang naghihintay po ako sa computer technician na ma-fix niya yung computer. And then, sa last klase ko, grade two students, na-fix na po ang computer. Kaya nakapag-start na akong magklase. So ito na.
Two, three!
Ipakita ko lang sa inyo mga kabisdak ang na-receive ni Little Insoy sa kanyang ano kanina no sa opening program nila. Eto, pera po ito mga kabisdak. Gift cash from school. Nagka-level up na ngayon ang eskwelahan. Dati kasi ang ibinibigay nila sa mga bagong student, yung pa-welcome gift nila is mga ano lang, flowers at school supplies. Ngayon is may pera na, worth two thousand pesos po ito, gift cash. Limang ten thousand won, fifty thousand won, worth two thousand pesos po yan guys sa atin sa Pinas. Tapos may flowers. Ay, pakita ko sa inyo ang flowers. Flowers at chocolate. Ay, <laughs> lollipop yata ito mga kabisdak. I'm not sure anong laman nito. Basta malaki siya na chupa chups. Tapos fresh flowers. Yan, fresh flowers, bouquet, at isang set ng coloring. Coloring set mga kabisdak. Medyo malaki yung coloring set. Colo- coloring set. Inano ko na sa bahay. In-unload ko na kanina sa bahay. Tapos, tapos na tayo sa ating klase sa Yongha Elementary School. Malapit laman kasi ang Yongha Chu tsaka dito sa bayan. Dumiretso na ako para mag-grocery.
Ipakita ko lang sa inyo itong magandang strawberry. Season na kasi ng strawberries mga kabisdak, kaya napakaganda na po. As in super, ang ganda at ang bango. Oh, pag ganito ang itsura ng strawberry, matamis po yan. <laughs>
Tapos yung ibang pinamili ko nasa loob ng box. And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. Ingat lahat. See you on my next video.